Punta kaming baba. Pwesto ng Calamansi. Medyo malapit-lapit sa kasama natin si Kuya. Si Pinsan natin si lapit-lapit pa dito. Okay. Ito yung bahay sa baba. Maganda dito. Itong pwestong calamansi, oh. Ayan dyan. Hanggang dun. Dito yung gagawin kalamansian. Kung nakikita nyo dun hanggang dun sa malayo. May mga kawayan doon. Kawayan doon sa baba. Yung may mga naiwang katawan ng mais. Doon, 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 doon. Ito yung mga niyog sa amin din yan. Saging. Madadamay dito. Puro calamansi dito. Mula dito hanggang dun. Yan ang plano. Okay. Ito yung bahay. Ito yung bahay kubo. Naka-renovate namin to. Ito yung bahay. Ito yung hideout. Dito sa baba. Maganda dito sa baba kasi malapit yung access. Malapit yung access ng daanan. Oh, kaso yung kailangan paayos nung kailangan paayos yung kubo. Ito, tingnan natin yung kubo. Yan. Oh. Ba? Medyo sira-sira na yung kubo. Pasok tayo. Okay, paparenovate lang to. Okay. Yung tambayan. Medyo okay pa. Maisan kasi to dati. Dito na process yung mais.
La para dang CR po to.
Bahay. Ito yung baka lagyan ng bubong.
Kita mo CR?
Paparenovate. Ha?
CR to.
CR?
Ano, may dinudurong, may takop na drum na takop ng drum.
Ito may... Ito. Dito yung CR. Papaayos yan. Ah, CR daw to. CR. Papaayos to. Ito isang kwarto pa. Ito may konting maliit na kwarto.
Ari shop pwede ng labahan. Parang CR.
Woohoo! Ito may CR. Ayan, okay. Renovate. Aayusin lang tong kampo.
Pa kayo pa lang.
Ayos ah. May potential.
Dragyo.
Hinay lang kami mga lansang na ba.
Ang pagod pa.
Pero ang badlara ng si area.
Oo.
Eh, oh, di tiles pa na sa una.
Oh, tiles pa. Tiles pa pala eh.
Kayo, pa lang gud.
Huh! Has.
Atong fish pond daw sa dulom.
Te, araan na sa vlog. Ari na ta sa vlog. Woohoo! Ang manok ni Nunoy.
Ara daw, naubo pa. Ato may tubig pa di gali oh.
Manok ni Nunoy.
Ato, diretso lang to.
Okay.
Tuhon mo gid para sure ball kaya.
Okay. Ito isa pang fish pond. <laughs> Mga brad. <laughs> Ah, uy. Hindi na naalagaan ng fish pond ah. Yes. Uy! Uy! Okay, maganda pwesto. Do mas okay diya to out.
Ah.
Do mas okay diya pwesto yaw.
Maso okay galing kayo nabuhang lang ni gani nagligad. Ti kayuhon gid siya bla.
Oh, ito.
Pare pa.
Ayusin ng fish pond dito. Oh, malaki-laki din. Malaki-laki yan.
Pare pwede gani obrahon pa niyo.
Ha? Oo. Ito. Tubig pa oh.
Tubig to. May unod pa nila eh.
Then,
Lumot na lang oh.
but lang, wala
Pantat, ano ni?
Puro lumot. Way nagaka. Way na ni isda guro. Way na may gakaon lumot.
Eh, sino na di karbaw do nami ayo.
Okay. Oop.
Ha?
Thank you.
Pantat. Are di isa ko fish pan.
Ganda pala. Lapad. Hanggang dun sa taas oh. Star apple. No?
Oh.
Star apple. Kung nakatikim na kayong star apple.
Anong are na ilo so? Tunod lo salod.
Ah, dito pa siya kaya ano.
Nagtabok sa sapa?
Yuga.
Hmm.
Wala nang walang bunga.
Tabok gali.
Oh. Saging. Mga baka. Baka ni Pancho. Ayun. Dito sa anggulo na to malinaw.
Oh, diri na gurong ginambal ni Nuno nga ano mo.
Doon, gagawin kalamansi.
Nga mura nila.
Calamansi yan. Lagpas pa lang isang ektarya to. Ano? Hanggang doon, no? Paikot. Hanggang doon, eh, pataas pa doon. Calamansi yan lahat.
Dito ayusin natin. May water source doon. Tsaka ang sabi, may water source din doon. Doon sa taas. Hindi ako sure, pero sabi meron daw. Tsaka sa mga nakakaalam, ang puno na to ay tinatawag na star apple. Hindi ko alam kung anong sa Tagalog yan. Star apple yan. Wala lang sa isip ko eh. Basta ito yung dahon.
Mabalik na kami amat-amat.
Ito yung dahon. Yan.
Kay anong plano gani i-revise
Masarap din yan. Kaso hindi ko alam kung namumunga to eh. Parang promising naman.
Goods na ni.
Uy, stiwitis oh. Pwede na makuha.
Pwede. Wow.
Madrid di kakao.
Wow.
Tapos ito, buti nakakita kaming atsuete. Atsuete.
Yan yaw. Pwede na oh.
Ah, free range chicken to.
Aras na po.
Atsuete.
Makuha ka?
Oo.
Ay, may dito doon.
Gamay pa na yun. Ba, hindi pa gali.
Why pa?
Hindi pa siya luto.
Ito, to. Babaw to.
Hindi pa na.
Ay, parang alam pa ya.
Babaw to, to. To.
Ah, ito yaw.
Ito, babaw.
Nalaya lang oh. Pero way pa, gamay pa
Why pa
Ay, dana.
lang.
na?
Wala sa sunod, no, ubos na dagdag.
Oh, yun. Yun lang.
Ah, dagdag.
Hindi pa po pwede.
Ano ito lang dyan, magurang-gurang oh.
Oo. Way pa, hindi pa siya.
Natanggal.
Ang ari.
Ay, ari, ari.
Hindi na namin, galit lang bukid na.
Teka lang, mag-harvest lang ako. Wait lang ha.
Ginamukid lang naman ang bangkal, oh. Ano pa, sige-sige naman yung ano.
Okay. So, ayan. Naka-harvest tayo ng ano.
Kaya ipa.
Ayan.
Kaya na yun ang ginamukid mo.
Konting atsuete. Kasi, ito pwede pa na mga harvest yan. Ayan oh. Madami-dami pa.
Basta mo lang to, kung matsimpuhan mo, kay daw, ano ka man niya, si nung Jaime lang tubuas.
Ah. Ayan. Okay na yan. Konti lang, konti.
Damaon mo lang to, limpyuhon mo, kasi gamiton ta na sa ano, po, sa
Tinanim ng kapatid ko nung nakaraan. Ito yung avocado. Maganda yan. Magandang klaseng avocado yan.
pwede pa.
Maliit lang yung, ano, yung buto niyan. Pero makapal yung, ano, yung laman.
Wala pare, galing may lublak sa gamiton sa CR.
Ito. Ayun. Hollow blocks. Oh, pwede pa.
Pwede pa. Pwede pa.
Oh. Yung mga niyog, walang mga bunga. Maganda pa na ang presyo ng niyog ngayon. Nasa 50.
Galing kay dapat kung
Ito yung mga sampalok. Ito yung mga building materials pa yan. Gagamitin tayo. Maganda yan. Pwede pang gamitin. Ang lapad, malaking potential ng lugar na to. Talaga naman eh. Naengganyo ulit ako. Pagod. Sulit to, magiging sulit.
pero mayo itong obra may okay ba ng
Ayusin natin. Oh. Nakakapagod. Pero kaya natin yan. Kaya natin yan.
Ito yung native na bayabas. Hindi, ewan ko kung okay na to. Teka lang ah. Titikman ko.
Member mama be, ngaran mo.
Matamis-tamis kahit maliit. Native kasi siya. Okra. Ito. Ito yung mga mabahong insekto. Okra. Malunggay. Damo tsangaw ba? Sino na din nagbutangin na eh?
Ya?
No.
May ba dyan?
<laughs> Damo na ano ba? Damo na pwede harvest eh. Nari po. Okay. Exit na tayo, exit. So, bali dito sa inumpisahan natin, ito yung kubo, di ba? Okay, doon pala tayo nanggaling kanina. Doon. Nakit natin, mataas yan. Nakapagod. Pero dito sa baba, okay lang. Okay, so dito tayo nagsimula. Ito yung bahay. Isa pang bahay doon. Dito yung pinaka-entrance. So, ganda dito, malapit-lapit lang sa main road.
Dan mo lang to si ano nga, may ba? Kami lang bala sa imo magbalik. Balik lang ng bayad. Adlawan ah. Ay, ari pa.
Ayun, ito na yung bungad. O, diba? Sementado dito. Yan. Ayun. Ayan, puro kutubuhan. Doon tayo sa loob. Woo! Yun yung parte ng farm na medyo madali-daling access. Kaya yung potential eh, ayos. Malaki yung potential.
May access road para sa pagkakarga.
Oh, may access road yun eh. Oo. Sa nagkakarga, sa pickers, sa magtatanim. Overall. Ayun na yun. Okay, uwi na kami. Harvest ulit. Nag-harvest ulit ng rambutan, no? Dami na naman. Ito ay makahiya. Makahiya, makahiya. <laughs>